Sa pag-unlad ay kaakibat ang mas mapursiging pagtulong. Hindi umuuwing luhaan, ika nga ang sinumang dumulog.
Asikasuhin mo ang kailangan ni Kakang Ani.
Yun pong dagdag pang matrikula ng apo nyo, ayos na.
Salamat, sir!
Nagkaroon ng malawakang pagbaha sa Bulacan. Imbis na ipagdiwang ang kaarawan sa Indang, minabuti ni Vergel ang mag-donate ng bigas at delata sa mga nasalanta. two thousand thirteen, may pagpupulong ang mga senior citizens. Himok nila.
Siguro mas maganda kung isusulong natin ang pagiging konsehal ni Vergel. Magaan ang loob niyang tumulong at unawain ang ating kapakanan. Maging ang ating kabataan ay kanya ring inaasikaso.
Sinagot nga ni Kapitan ang tuition ng aking panganay. Ang katulad niya ay nararapat na maging lingkod bayan.
At sama-samang nagpasya.
Huwag mo sana kaming bibiguin, Vergel. Gusto ka naming boses sa konseho ng Indang.
Pa- paano ito, mahal? Sinasabak talaga ako sa politika.
Nasa iyo kung papayag ka. E di, suportahan ta ka. <laughs>
Sa konseho, naging masigasig ito. Para sa peace and order, isinaayos niya sa isang panukala ang paglalagay ng terminal para sa tricycle at P U Js at installation ng C C T V kung saan ang monitoring at control ay nasa P N P station. Konsernado siya sa kaligtasan ng mga mananakay kaya ilang sirang tulay ay kanyang pinagawa. Mahigit one thousand two hundred scholarships para sa mga hikaos ay kanyang inasikaso sa tulong ni Representative Bambol Tolentino. Para makatiyak na ang mga kabataang tapos sa kursong TESDA at O S Ys na may kakayahang magtrabaho ay kanyang pinangunahan ang Jobs Fair katuwang ang Mayor's Office. Masugid sa pagpapatupad ng batas at ordinansa kahit kapatid pa ang sangkot.
Pasensya na, Ate Azon. Di kasi nagbabayad ng taripa. Sige, ikarga ang kanyang mga kalakal.
Opo, Konsehal.
Iba talaga si Konsehal Vergel. Kahit putol, walang patawad.
Sa environmental concerns ay tinutukan ang ilang proyekto kagaya ng Linis Ilog at Ilat, kasama ang ilang municipal barangay officials, Boy Scouts, D P W H Tagaytay, P G Enro at konsernadong mamamayan, isa sa mga nanguna sa Fun Walk para sa kalikasan sa Indang.
Kupo!
Sukal na mabaho pa.
Kaya nga naglilinis tayo. Ano ka ba? <laughs>
Nag-alpas ng fifty thousand tilapia fingerlings para dagdag pangkabuhayan.
Baka sakaling makapamingwit na din eh sa darating na panahon.
Kung aabutin niyo pa, Lolo Karyo! <laughs>
Sa isang panukalang batas, iminungkahi na ang easement sa mga ilog at ilat ay magkaroon ng tree planting upang lalong lumago ang kapaligiran. Naging malapit na kaibigan ng pamunuan ng Gusi Peace Prize International, isang Philippine global organization na involved sa iba't ibang pangkawang gawa, kaya't hinimok niya na magkaroon ng charitable event sa Indang, kagaya ng dental, medical mission, eye cataract extraction, and eyeglasses donation at iba pa.
Ambassador Barry Gusi, salamat po sa inyong pagmamalasakit sa kapakanan ng ating mga kapuspalad dito sa Indang.
Kami ang dapat magpasalamat, Konsehal, dahil sa pag-imbita mo sa amin para lumawak pa ang aming misyon.
Sa panahon ng kalamidad, di nagpabaya si Vergel at mga tauhan para sa clearing operations pagkatapos ng bagyo.
Oh, ingat kayo sa kuryente ha!
Sa isang lingkod bayan na tapat at taos ang pagbibigay serbisyo, mismong taong bayan na ang magpupursige para lalo pa isulong sa mas mataas na katungkulan ang isang katulad niya.
Gusto namin ikaw ang maging mayor ng ating bayan!
Maraming salamat sa inyong tiwala.
Vergel Fidel para alkalde ng Indang!